Humor Armor. Sa araw ng pagluwas patungong Maynila ng magkaibigang sina Baluboy at Tulindoy, napagpasyahan muna nilang kumain sa isang karinderya malapit sa terminal ng bus. Dahil sa sobrang sarap ng ulam, naparami ang kanilang nakain. Sa kalagitnaan ng biyahe, sabay nilang naramdaman ang matinding pananakit ng tiyan. Mabuti na lang at nakatakdang mag-stop over sa isang gasoline station ang bus na kanilang sinasakyan. Ilang minuto pa ang nakalipas, nakarating na ang kanilang bus sa isang gasoline station. Mabilis silang bumaba ng bus at nagtungo sa banyo. Matapos nilang gawin ang kanilang misyon, pareho silang nanlumo nang madiskubreng walang tubig at tissue sa banyo. Napailing na lang si Tulindoy at saka wala ng ibang pagpipilian. Isinakripisyo na lang niya ang kanyang medyas. Paglabas ni Tulindoy sa banyo, ilang minuto lang ang lumipas ay lumabas na rin si Boluboy. Agad siyang tinanong ni Tulindoy, "Pare, anong ginamit mong pamunas? Ako, sinakripisyo ko na lang yung medyas ko." Saglit na nag-isip si Baluboy saka ngumiti at sumagot, "Ganon din sa akin, pare." Habang naglalakad sila pabalik sa bus, biglang dumaan ang isang pusang puro tae ang katawan.